Woohoo! I love nature, trippers! Alright! Wow! Tignan nyo, oh, napakaganda dito. <laughs> Nakaka-relax yung ano, aligasgas ng tubig. Oh, di ba? Ano pa hinihintay nyo? Pasyalan nyo na itong Tapuakan. Ganda. Napakaganda talaga ng nature dito sa Pugo, trippers. Tara, trippers, akyatin natin yon at talunin natin. Let's go. Ang lamig, trippers. Woohoo! Woohoo! Enjoy! <laughs> Wow! Ang lamig nga lang! <laughs> Woo! Ang sarap! Sobrang lamig, trippers! Kaya pag pupunta kayo dito sa ano, Tapuakan, pumunta kayo ng maaga para ma-enjoy nyo yung nature.